Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Chris Paul sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagperma ng ex-Lakers ng kontrata. Matapos nga po mga katrops na magtapos ang kampanya ng Golden State Warriors ngayong season ay malaki na nga po ang tsansa na umalis na sa kanilang lineup si Chris Paul, since meron na lamang nga po itong nananatiling $30.8 million na non-guaranteed contract, meaning pwedeng pwede nga po itong tanggihan ng Warriors upang sa ganon ay magkaroon nga po sila dito ng mas malaking cap space ngayong off-season. At kapag nangyari nga po yan ay magiging isa na nga pong ganap na unrestricted free agent na si Chris Paul kung saan pwede na nga po siyang pumirma ng kontrata sa ibang koponan. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang NBA insider, isa nga po sa mga naibalitang team na willing kumuha sa kanya ay ang kanyang dating koponan na Los Angeles Clippers. Nangangailangan na rin naman nga daw po sila ng isa pang superstar na posible nga po nilang ipalit kay Russell Westbrook na inaasahang aalis na sa kanilang lineup ngayong offseason. At kung sakali man nga po na makuha ng Clippers si Chris Paul, ay gagamitin nga po nila ito bilang kanilang sixth man kasama sina James Harden, Paul George at Kawhi Leonard. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagperma ng ex-Lakers ng kontrata. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita, kasalukuyan pa rin nga daw pong pinagpapatuloy ng Los Angeles Lakers ang pag-interview nga po nila sa mga posibleng maging bagong head coach ngayong season ng kanilang koponan. At isa nga po sa mga coaches na nakausap na nga po nila ngayon ay walang iba kundi ang dating NBA player at ngayon kasalukuyang NBA analyst na si JJ Redick na gusto rin naman nga po talaga na maging bagong head coach ng Los Angeles Lakers sa susunod na season. Sa katunayan, kung sakasakali man nga po na magkatotoo ang kanyang pangarap na makuha ng Lakers, ay plano na nga po niya agad na kunin sina Sam Cassell, James Borrego at Jared Dudley bilang kanyang mga assistant coaches ayon sa sikat na NBA insider na si Mark Stein. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Maaari nga pong bumalik sa Lakers ang kanilang dating player na si Jared Dudley sa susunod na taon. At bago nga po tayo mga katrops magtapos, ay dediretso muna nga po tayo sa Game 4 ng Western Conference Finals kung saan naipanalo nga po ito ng Minnesota Timberwolves sa score na 105-100. Yes, naiwasan nga po nila ang sweep salamat sa pag-step up ng kanilang mga players sa pangunguna nga po na Anthony Edwards na nagtala dito ng 29 points, 10 rebounds at 9 assists. At si Karl Anthony Towns na kumanara naman ng 25 points kung saan pareho nga po silang nakagawa ng crucial basket sa fourth quarter na siya nagpapanalo sa kanilang laban. Habang Mavericks naman nga po ay nahirapan na makagalaw sa huling mga minuto ng kanilang laro matapos hindi pumasok ang kanilang mga tira. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Timberwolves ay naibaba na nga po nila sa 1-3 ang kanilang serye at napwersa pa nga po nila ang Game 5.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.